Kain na, Mader, ng pansit. Happy birthday to you. Hello po. Good morning po sa inyong lahat. Ayan, bali ngayon po ay papunta kami sa Nakar. At doon po kami magtatanghalian ngayon. Si White daw ay bibili ng kung anong maluluto.
Kalabaw kaya.
Panlagahan.
Oo.
Ay, pwede rin at ngayon ay maulan ay parang masarap ay may sabaw. Tapos ako naman ay
Dahil may nag-sponsor kay Mader.
Ha?
Oo, 2K. Ibibigay ko sana ng cash.
Oo.
Sabi, bahala ka na, cake or kung anong mabibili mo.
Ah.
Hindi cash na lang.
Wow!
Yung sukli.
Oo.
Yung 1,000 ipamalengke natin.
Ah, sige.
Tapos ay yung sukli, oh. Ayun na may panghanda talaga ni Mader. Sabi, bahala na kayo kung cake o anong handa o kayo.
Ah. Oh, ay sino naman yung butihin sponsor?
Eh, sponsor ni Kulog.
Ah, wow.
Yes.
Thank you po.
Thank you so much po. God bless you more and more. Meron din si Kulog, Mami.
Ah.
Tama pa ga?
Oo, meron.
Meron din si Kulog. Yeah.
Thank you po.
Yan, salamat po.
So si Kulog, bago kami umuwi, ay bibili namin ng anong bili niya, Mami?
Mm.
Isang balding
Isang balding pagkain.
pagkain ng mga tropang Kulog. Para nasa balde, para daw kahit umulan, lumamig, ay hindi na wawala yung luto.
Oo. Mm.
So bibili natin ng vitamins, kung ano-ano.
Ako naman ay, oo.
5K! Wow! Kay Kulog.
Wow, thank you po. Oh, talagang mahal naman si Kulugan eh.
Thank you so much. Oo.
Salamat po. Ako naman ay talagang nakaplano na na ako'y magluluto ngayon ng pansit dahil birthday nga ni nanay. Pero tayo mga magkakapatid ay may usapan na na tayo kakain na lang sa labas dahil kumbaga sina Leia, sina Bunso ay talagang hindi na nila magawang magluto dahil sila nga ay may trabaho tapos ang out nila ay gabi na.
Kaya nga,
Ay ang napag-usapan na lang natin tayo kakain na lang sa labas.
kakain na lang sa labas para
Ay ngayon ay birthday ni nanay ay wala si Leia dahil parang may sa trabaho nga ni Leia. Ay parang hindi naman masaya kapag wala si Leia, hindi tayo kompleto. Ay di bukas na lang.
bukas.
Ay dahil nga ay birthday ni nanay ay parang kagabi ko pa sinabi na ay magpapansit na lang ako.
Ipagluluto lang.
Ayan, kaya pagdaan namin ng bayan mamaya ay bibili ako ng mga sangkap para sa papansitin. At may pansahog na naman tayo at yung mga hipon na huli namin sa ano sa Bakiko.
Nakalimutan ko palang sabihin ay nagbigay din ng 500 na panggas. Tama ba, Mami?
Ah,
Okay, give me.
<laughs> Ayan, thank you so much po.
Salamat po. God bless.
Ay, alam na ni nanay. Hindi pa.
Hindi pa. Oo.
Ako hindi ko rin alam eh, kaya ako nagulat din.
Oo. At yun ay kagabi laang. Si Janet ay nilalagnat po kagabi na ho. Ay di pagkatapos kumain ay pinainom ko ng gamot ay nagsuka ng madami. Ay biglang gumanda ang pakiramdam at biglang <laughs> hindi naman out of nothing, hindi naman ano, yun ay talagang friend na niya sa Facebook.
Oo.
Ay out of nothing.
Oo.
Hindi naman niya kinukwento masama ang kanyang pakiramdam.
Oo.
Ay, hindi naman talaga.
Ay biglang out of nothing ay oh, thank you Lord, di ba?
Oh, ay paano niya nalaman na birthday ni Mother?
Ayun ay dati pa yata naikwento na kailan uli ang balik ninyo diyan?
Dati pa na.
Ay sabi ni Janet ay baka po sa birthday na ni Mader.
Ay, sa birthday po ni nanay.
Kaya nalaman niya.
Oh, kaya naalala niya ay.
Abay, naalala pa niya. Parang nakakalimutan ko.
Uy, samantala ngayon noon pa.
Noon pa,
Mm.
Yan.
bago pa tayo mag-Manila.
Ayan po, at nandito na kami sa bayan.
Pansit pie.
Kami magpa-park lang po sa may harap ng palengke.
Pwede na andito.
At ako'y bibili ng aking pangpansit.
Aba, Andres!
Nilagang kalabaw.
Ano kaya, meron pa eh, tayo medyo tangalin.
Pag wala, ay ang second option natin ay sinigang na pork. Para sa amin, ng mga kumakain milutan, hindi naman.
<laughs>
Kung kayo hindi nakain ng pork, abay paano kaming nakain?
Ako na may nakain ng gulay, basta may sahog na gulay, ay ako na may okay na doon.
Oo, si nanay din. Usually gulay din siya, tsaka si tatay.
Pag ano nga, kahit yun na din lang, ay gawa ng si tatay ay may rayo, may alam mo naman iyon.
Oo, masarap nga yung
O, ayaw din ng karning kalabaw.
Kalabaw.
Ah, ayaw din ng tatay ng kalabaw.
Ay sige.
Pag ano eh, kahit pork na lang.
Pork tala.
Tapos ay...
Ayan po, at nandito na kami sa bayan. Kami muna ni Milot ay mamamalengke ng mga gulay na pansahog natin sa lulutuin kong pansit.
Masarap din po yung may kalamansi, mama.
Ay, dito pala pwedeng pag-park.
Oo nga pala. Dito ko, pwedeng mag-park. Ah, may pang magpa-park. Nauna. <laughs>
<laughs> Naunahan natin ito.
Si mama po ay namimili na ng gulay.
Pansit or pansit canton?
Pansit na lang po. Pansit bihon. Maya na ha, ni Kanchay.
Oo.
Pampabango po.
Sarap sa pansit ay may kalamansi.
Ganda po ng jacket mo.
Siyempre. Thank you po. Ma'am Vicky.
<laughs>
<laughs>
Namimili na rin po si Papa ng gulay. Yan naman po yung pang pork sinigang.
Wala ko labo ang agos. Sabi na, labo ang agos ay. Kapag kaganay ang
Aba, pero hindi ganun kalabo. Uha.
pagkaganay ang maulan ay nalalabo ang agos. Pero hindi naman sobrang labo.
Hindi ganun, oo.
Oh. Ayan po, nandito na kami sa
Nagbabalikan yung motor, may nanguhuli.
tulay.
Ibig sabihin, ang maulan lang dito sa atin at hindi masyadong labo.
Ayan po, at may checkpoint lang po bago tayo pumasok ng bayan ng General Nakar. Kaya medyo traffic.
Ayan ay pagka minsan may lalo't malapit ang butuhan, lalo pagka doon ka sa Manila, ay Comelec ang tawag niya, Comelec checkpoint. Mahigpit sila pag malapit ang butuhan.
Oh. Mga checkpoint natin.
Ayan guys, ang aming mga pinamili. At ibababa na rin po ni Bossing yung alak. Bumili po si nanay ng alak kay Bossing. Paninda.
Nasa payo mo ini, pero
Ay, pwede.
<laughs> Ay, ikaw na may aming ipinamalengke ni Ate Nel.
Happy birthday, Mother! Ilan taon ka na, Mother?
65.
Wow, hindi halata.
65.
Mukha lang.
Mukhang 64.9. <laughs>
Galing naman ni Andres.
Birthday, Nanay. Galing umiyak, Nanay.
Andres.
<laughs>
At napanood mo yung ano namin, pelikula.
Todo iyak talaga si Andres.
<laughs>
Ay, ano naman laman na, nakikami ng...
Wala nang gatas.
Tatay.
Biglaan nga ang pagsisigang. Ayan po, at si Bossing ay nagugutay na po ng mga gulay. Kanya na pong i-ready yung ating pantanghalian. Ayan po si Eric.
Nasa.
At isasaklang na po niya yung karne.
Saka lang ini-slice at
Ini-slice lang po. At may baon po akong cordon bleu. Papatikimin ko po si nanay.
Ayan po, at nandito tayo sa tindahan ni Mother at ipapatikim ko ang ating cordon bleu.
Laboratory kami.
Mother, oh, tikman mo.
Oh,
Ako nagluto kahapon ay
Ano yan? Wow, thank you.
Eh, hindi galing kasalan.
<laughs>
Makakala ni nanay.
Parang gusto kong... Sige, dali, dali.
Ay, sa akin na. Tikman mo. Sa akin na.
Tikim din ako. Mainit pa ha. Mainit.
Aba, ito yung Marinia.
Aba, bakit si Mahal ang suot ay parang maganda ang costume?
Parang doktora.
Iyan ay pang nakalab.
Parang nurse. Ah.
Ah,
Mainit, Mother.
Hindi galing kasalan, Beko.
Oh.
masarap.
Ikaw ba, Rod? Tumikim ka na na yan, ha?
Gawa niyo nanay ni Cream.
Sino nagawa na ito?
Gawa niyo nanay ni Cream, binigyan ko ng nagata.
Ako. Kami ni Kim.
Wala na.
Sino may gawa nito? Binili?
Sarap.
Hindi eh.
Sarap.
Ito lang ang indong.
Ano yun?
Gawa mo ining.
Ari lang.
Dami ng estudyante. Gusto mo na rin pumasok, Andres? Pasok ka sa school?
Ano, order kayo eh. Patikim ko lang. Ako'y mag-business na yan.
Abay.
<laughs>
Sarap.
Pala'y may pa-order.
Kami nag-host na nakaraan.
Oh.
Ay yung isa sa mga ninong, ha, dito lang na isang araw, isa sa mga ninong ay, aba, ang, oo, ninong ay ganito
Huwag mo na banggitin kung sino. Oo.
Makakapal.
kakapal, lahat ay tig 1,000.
Ang ano?
Anong nakit ng gala, pera, ganito kakapal.
Gala mo. Laki yun.
Nakita ni Bunso agad ay ninong, binilang agad.
Ah, <laughs> nag-bless na rin agad eh.
Okay,
Ginawa ng
<laughs>
engineer.
ninong.
Engineer.
Oo, engineer.
Aba, ay ano yun, ninong?
Oo, ninong. Kasi si Kuya Eric, pag gumala, habang kinasal si Kuya Eric, ay ganito kakapal siya.
Oh.
Wow.
Pero habang tumatagal ay na,
Ah.
Nanipis din.
aba, oo. Next month, next month, next month, baka yun.
Baka nang yun eh, tigba 20.
Abo, tigil 50 na ba?
<laughs> Pag si Bonso ay kinasal, gagala rin ako ng kaganito. Ah, kakapal.
Wow!
Ganito ah.
Tama.
Kaya lang, ay sa isang taon, ay sa susunod na taon, ay nanipis ay nanipis.
Nanipis din. Ipakita mo kay Laila. Ipakita kay Laila.
Oh. <laughs>
Aba, manipis nga eh, pero yung tig 1,000 bago, abay, kasi madami.
Ay, sa akin ganito, ah, oo, ini ko, ganito lang, ganito.
Ay, gawin daw na may tigba 20.
Teka, bago kayo magpakapala, abay ngayon birthday ni nanay, baka naman yung bigyan din nilang ako.
<laughs> Bawasan mo na, Becca.
Oo.
Bukas na mga pa-birthday na.
Yeah, bukas ay may celebration for nanay.
Yan. Oo.
May celebration tayo.
Ayan po ang sinigang.
Nanay.
Nilagyan na po ng gulay. Wow.
Sarap talagang hindi tinipid sa ano ah.
May pasok
Sa sahog.
Nanay, kakain na!
Ah,
Oo, sarap eh.
wow, sarap na.
Napakarami nito ay 2 kilo.
Pwede din galing sa kape.
Kain na. Kain na po. Kain na, bossing.
Andres,
Kain na, mother.
Na, Andres.
Nauna na pong sumandok yung may mga pasok, yung may mga trabaho. At malilate. Baka malate sa trabaho.
Sabi sa ate Jay, kumain na.
Ikaw, nanay, kain na po. Kanya-kanya ng sandok.
Lalagyan ko din sa bawal. Thank you. Oo nga. Naligaw po yung 65 na po, han eh. Kain na po, nanay.
Ayan po, at nagsasandok na rin po si Bossing tsaka si Mother.
Kain na mo.
Mami, bilis daan.
Ito pa konti, walang sili na.
Mami, pwede po, nanay.
Oo.
Ito, ate, kain na.
Sige, oo.
Gawa ng sinaati niya, Milot ay puro isda, hipon, ay kaya for today yan ang ating ulam, pork, para maiba naman.
Parang iha-hashtag mo lang no, Daddy.
Hashtag. Kasi yun ay pag sinearch mo yung hashtag ay nandun lahat. Oh, ito million. 244 million video. Sinearch ko yung hashtag.
Ayan po, at ako naman ay magluluto ng merienda. Magluluto tayo ng pansit bihon. At i-ready na rin po natin yung mga sangkap na kakailangan.
Okay.
Meron po tayong hipon na ito po ay huli sa bakito. Yan. Bubuhusan lang po natin ng kaunti lang na ininit. Tama na, bossing, baka maluto. Para lang po umangat yung balat, para madali po pagtatanggal po ng balat. Latag natin para madali pagtatanggal ng balat. Ayan guys, ang ating pong sahog sa ating pansit.
Nanay.
Talaga namang. At yan po yung tatalupan na po namin ni Bossing.
45. Ay, magkano ang bili mo? Ang isang
Ito ba natanggalan ng butot?
Pwedeng hindi na. Pero kung matatanggal, ay hayaan mo lang. Pero wag na, para maganda. Yan, okay lang eh.
Ang pansahog po natin ay sugpo at saka mga hipon.
Abay, amot kami ni Kuya Bikong naman. Bukas iyo.
Mainit dito po siguro.
Huwag mo paparig sa atin. Baka biglang hindi.
Ano?
Huwag mo paparig sa atin Nel's TV.
Busy po dito sa
Narinig mo ang sabi?
Sa pagpapansit.
busy sa kabilang
Sila daw naman bukas ang sagot.
<laughs>
<laughs> Inarinig ko.
Aba.
Wala kami sinabi sagot. Kami naman bukas ang mangangaon.
Ayan, oo.
Yung lahok nating hipon ay namin ang tinatalupan ni Bossing.
busy po dito po sa kabilang side ay busy.
Oo. Oo, bukas tayo eh. Oo.
Nasa 500 na ko.
Madali lang ang tanggalan ng balat.
Ay,
Wala na kasabitan eh. Ay, kaba't yung pala yung malaki ang ginala ni Leo.
wala na nga. Kaya na? Kaya na?
Ate Leo.
Ano? Paano?
Ito na po yung hipon na tinanggalan po namin ni Bossing ng balat. Lagyan lang po natin ng kaunting patis para may lasa. Karaan ng ilang minuto ay luto na itong hipon.
Ay, mami, pinatay ko yung aircon doon.
Ito pong hipon ay luto na. Kaya inaahon na po natin. Ito naman pong karne. Yan, sasangkutsahin naman po natin ngayon ay itong karne. Lalagyan po ulit natin ng patis, paminta. Ayan, sasangkutsahin at lulutuin na rin po natin itong karning baboy.
A few minutes later.
Pagka po ganitong mamula-mula na, ay magigisa na rin po tayo
Sama mo ako pag bubuntok.
ng bawang at sibuyas.
Ay, ang bira lang tayo nagpapanalo sa
Ay may bangka ka rin kami dahil doon.
ay,
Lagyan po natin ng oyster sauce.
Okay, kaya tinatanong ng aking ninong sa Amerika. Hindi ka na nanginala.
Lagyan po natin ng Baguio beans.
Nakakalundot.
Saka po itong carrots at sayote. Lagay na rin po natin. Ayan, haluin po natin.
Wala matanda yan.
Yan, at nandito po si Ninong Piping.
At yan din magtatay. Ilulubog.
Nanonood po sila ng vlog ko na pagpapalit.
Oo. Nanonood po si Ninong Piping ng vlog ng pagpapain po ng pugo.
Tayo.
Lagay po natin yung kinchay para mabango.
Hindi ako yung nakaberte.
Saka po itong mga repolyo, ilalagay na rin po natin.
O ano naman ay ang iyong iyan?
Ah, gumaan.
Iinom ka. Iinom ka.
Hindi, gumaan.
Ah, akala ko na uuhaw ka. Tapos ka. Ang ganda kami. Gumaling na itong pare ka.
Aahonin ko lang po itong gulay.
Ano eh.
Yung ano, yung nagbablog yung taga
Magpapakulo po tayo ng tubig. Dito po sa pinaglutuan din lang ng ating gulay. Titimplahan po natin itong sabaw. Konting toyo, paminta,
Ay, sino pagkakain, bumata ka.
Ah, dito ka.
konting patis.
Sabi ko, ako maglalakad at
Timplado na po itong sabaw at ito po ay antayin lang po natin kumulo. At habang ako'y nagluluto ay masarap po ang kwentuhan dito.
Sinong anak yung nagmana po? Ang ganda. Sinong anak ang nagmana?
Parang nilagay mo sa ripa.
Sarap. Ayan po at kuluan na. Ilalagay na po natin ang mga bihon.
Painumin mo ng tubig.
Ayan po at luto na po itong ating bihon.
Yan doon. Huwag mo na hatiin.
Okay. Okay.
Lalagay na po natin itong mga gulay.
Yung banak ay maya pa. Mas masarap talaga ang Migi. Sabi ko, ibigay mo na lahat itong marinida. Eh, <laughs>
Lalagay na rin po natin itong mga hipon.
Ada, punta ka niya. Iyakin namin ito na.
Silmaw.
Andres, pala ito!
Ay, siyempre.
Hindi na. Sabi ko niya, pagkukalit nyo ng kaputi, magbabatla kami may pupunta.
Ayan, at hahaluin lang po natin.
Asawa niya, ma'am.
Ayan po si Ninang Paz, ang asawa ni Ninong Piping.
Ito ka rin ah.
Birthday ni Nanay, ako nagluluto lang ng pansit.
Ay, magkamag dyan.
Opo ka po, Ninang.
Ano yung kami sasabihin?
Oo.
Pansit, mainit.
Salamat, inanak ko. Sarap.
Kain po kayo, Ninang.
Oh, sarap. Trailer nung una.
Kain na po.
Isme.
Kasi pag ano mo ng kidya.
Ah, ihatid pa yung kwan doon, nagtuturo
Tatay, ikaw po. Kain na po, tatay, ng pansit.
Ay, ako yung mama.
sa doon, sa Ilana Agos. Abay, gustong gusto yung kuha na eh, adi ako hindi na eh. Sabi ko, oh.
Kain po tayo. Happy birthday, nanay.
Lalo kung meron. Paano ko ito?
Kain na, Mother, ng pansit.
Ah, meron Charlie.
Happy birthday to you.
Ah, oo nga, oo.
Ikaw ay, kain na ng pansit.
Kain na, Daddy.
Kain na na. Ikaw, bossing, kain na.
Pakainin ko sa ito.
Abo.
Pasok po kayo.
Birthday.
Birthday ng nanay.
Oo.
Dapat ay sinabi mo nang pagpadala ako ng queen cakes.
Oh, yeah.
Dito ah.
Ayan si White, oh, yung asawa ni White, yan. Yan si Juan. Si Juan, Andres.
<laughs> Nakuha na rin po si tatay ng pansit.
Anak ni Mila.
Nakuha na rin po si nanay. Happy birthday, mother!
Hindi pinag-aatid pa ng bigas, no? Nakakawaya.
Thank you. Magmimerienda na po si mother habang nandito sa tindahan. Sinabunso na may pinagtira ko na lang para pagka-out nila ay meron din sila.
Andres! Ayan po, at bali busy ang mga tao dito. <laughs> Ano yan, Andres? Kaya walang masyado tayo ngayong ganap. Nagpansit lang, nagmerienda, kumain ng tanghalian. At inaantay lang po namin yung chat ni Kim. At pauwi na rin po kami. Dadaanan na natin si Kim sa school. Andres! <laughs> Aba, masaya si Andres. Masaya. Masaya si Andres. At ako po'y magpapaalam na muna dito ay kay Mother. Mother, pag ano kami paalis na rin. Happy birthday ulit. Bukas na lang tayo. Pagdating ni Leia at wala si Leia. Ay pagka ano kami paalis na, Mother.
Oo.
Bukas na lang uli. Si tatay ay wala. Umalis na ulit na kayo busy.
Ay, oo.
Ayan po at kami po ay pabalik na sa amin. Andres! <laughs> Po si Bossing sa likod. Dadaanan natin si Nini. Saka si Dro sa ano, sa gate ng school at sila ay oo.
Civic na rin.
Sila ay may mga practice kaya inabot ng alas 5. Pero sila ay half day lang dapat talaga ang pasok.
Okay, lakad lang ang mga estudyante.
Ay, siguro yung malalapit lang naman ang kanilang ano.
Oo, tingnan ko din ay simula diya sa Bungko hanggang Poblacion ay.
Oo. Ay, lakad lang tayo.
Ay noon ay hindi pa saminto.
Ay, oo.
Nakipunong-puno pa ng alikabok ang kalsada.
Ay, no, naman kahit maglakad kayo na hindi mo ramdam ang init.
Malilim eh.
Oo, hindi kagaya ngayong pag naglakad ka lang ng isang kanto, ay napakainit.
Mapuno. Wow. Mga biglang umulan.
Nene, dali!
Biglang umulan.
Kuya.
Yung payong, Nini. Bigla pong umulan nung dumating po si Kim.
<laughs> Okay na. Ay, si Kain raw. Saan natin antayin?
Chat mo nga, Nini, ang kuya. Sabi mo yun na dito na tayo sa may gilid. Chat mo muna. Ayan po, at bali, pauwi na nga po kami. At bali, dito ko na rin tatapusin tong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!